Ayan. Kahit na ano, maganda yung daan namin, pinatungan pa ng espalto. Yan, busy sila oh. Matibay din ba yan ganyan?
Napalad mo.
Pero yung sa nineteen ata, anuhin daw, kalkalin daw lahat yon, palitan ng bago.
Oo, oh, oo.
Hmm.
Kakayasin nila.
Oo. Yan. Kulong-kulong namin andun sa dulo.
Sa akin din doon sa
<laughs> Pag, pag ano, wala na naman. Yan, ini-espalto yung kalsada namin. Buong Lakandula yata, aayusin yung kalsada. So ito yung mga truck, oh, busy, busy. Kaninang ano. Tapos yun naman yung taga-pisa. Yan, pipisain niya yan.
Op, op, up.
Ah. Yan. Sasabit ata dyan sa puti yan. Yun, yung kuryente namin. Baka mawalan kami ng kuryente. Sumabit. Ayan. Wala na bang sasabit dyan? Yan. I, ano yata, tataas yan. Tapos baka maabot yung ano.
Kutya ko yan kanya, kaya. Swerte yung paburi niya. Niya. Swerte yung paburi, limbis na K M S.
<laughs> Yan, nagsasalin ng ano, ah, mix na espalto.
K M S.
Yan, busy sila oh. Yan na. Wala. Yan.